Noong Agosto 2024, tila malapit nang magtagumpay ang Russia. Ayon sa mga ulat noong panahong iyon, ilang araw na lang at masasakop na ng mga tropa nito ang lungsod ng Pokhros, isang napakahalagang kuta ng Ukraine na matatagpuan sa rehiyon ng Donetsk. Mahigit isang taon na ang lumipas. Ngunit hawak pa rin ng Ukraine ang lungsod kahit 8 beses na mas marami ang tropa ng Russia kaysa kalaban. Wala pa ring progreso ang hukbo nila sa Pokhros at sunod-sunod ang matitinding pagkatalo. Isang kahangahangang kwento ito. Patunay sa nakakabilib na katatagan ng Ukraine at pambihirang kakayahan nitong ipaglaban at ipagtanggol ang pinakamahalaga nitong mga estratehikong lokasyon. Dagdag pa, isa pang patunay ng nakakagulat na kahinaan ng Russia. Nagsimula ito mahigit isang taon na. Noong tag-init ng 2024, noong huling Hulyo at unang Agosto, mabilis na nagtagumpay ang mga puwersa ng Russia at kinontrol ang ilang baryo at pamayanan sa gitnang Donetsk, kabilang ang Progress at Lozuvatskaya. Bawat tagumpay ay naglapit sa kanila sa Pokhrosk, kaya tumaas ang takot na maagaw ng kalaban ang lungsod. Araw-araw ay may teritoryong nakukuha ang puwersa ng Russia. Kaya noong Agosto 15 nag-utos ng paglikas si Sergei Dobryak, pinuno ng Pokhros City Military Administration. Ngayon, ang hukbong Ruso ay halos malapit na sa komunidad ng Pokhros, kung saan ang kanilang mga puwersa ay nakapwesto na lang ng mahigit 10 kilometro mula sa labas ng Pokhros. Tinututukan nila ang infrastruktura at tirahan na nagdudulot ng pagkasawi ng sibilyan. Maraming ahensya ng balita sa mundo ang nag-ulat ng malulungkot na balita tungkol sa kasalukuyang sitwasyon. Kinumpirma ni Oleksandr Syrskyi, punong komandante ng Sandatahang Lakas ng Ukraine, na mas matindi ang labanan sa Pokhros kaysa ibang bahagi ng frontline. Maging si Pangulong Volodymyr Zelensky ay nag-aalala sa kinabukasan ng lungsod, ayon sa kanya, noong tag-init. Ngayon, ang mga puwersang Ruso ay nagtitipon ng pinakamaraming tauhan, pinakamaraming armas, at cab bomb, lahat ng mayroon sila sa direksyon ng Pokhros. Mukhang madilim ang sitwasyon. Lalong lumala ang sitwasyon dahil mas marami ang puwersang Ruso kaysa Ukrainiano. Halos 4 sa 1 ang rasyo. May tinatayang 20 regiment at brigada ng Ruso, humigit kumulang 40,000 sundalo na gumagalaw sa silangan ng Pokhros noong panahong iyon. Samantala, 6 na brigada lang ang naipadala ng Ukraine sa lugar na may 12,000 sundalo. Ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang ipagtanggol ang lungsod at ang mga karatig nitong pamayanan. Sa bawat araw na lumilipas, palapit ng palapit ang mga Ruso. Kahit sa pinakamagandang sitwasyon, mapapabagal lang ng mga tagapagtanggol ng Ukraine ang kalaban. Pagdating nila sa hangganan ng lungsod, maaaring mapigilan nilang agad makuha ng kalaban ang kontrol. Mukhang hindi na mapipigilan ang pagbagsak ng Pokhros bago matapos ang 2024. Pagkatapos, may nangyari.
Bumagal ang pag-usad ng Russia at tuluyang huminto. Lumipas ang mga araw at linggo. Ngunit wala pa ring anunsyo mula sa Kremlin na nasakop na ang lungsod. Imbes na madaling mapasok ng mga puwersang Ruso ang Pokhros gamit ang tangke at armored vehicles, nadiskubre nilang mas mahirap sakupin ang lungsod kaysa sa inaasahan. Kahit nasakop nila ang ilang kalapit na lugar at napaligiran ng kaunti ang lungsod, hindi dumating ang napakahalagang tagumpay. Natapos ang 2024 at nabigo ang Russia na makamit ang kanilang layunin. Pagsapit ng 2025, nauwi sa pagkakatigilan ang sitwasyon sa sektor ng Pokhros. Huminto ang mabagal na pag-usad ng Russia at napaatras pa sila ng Ukraine na nakabawi ng ilang nawalang teritoryo. Matapos ang matagal na panahon, naging mas matatag ang linya ng labanan. Malinaw na hindi natuwa ang pamunuan ng Russia sa naging takbo ng mga pangyayari. Noong Marso, lalo pang nagsikap ang hukbong Ruso sakupin ang lungsod at ginamit lahat ng kanilang taktika para magtagumpay. Gumamit sila ng tangke, artilyeriya at bomba sa pag-atake sa Pokhros at mga kalapit bayan. Sinubukan nilang palibutan pa lalo ang lungsod at putulin ang mga linya ng supply nito sa pamamagitan ng pagmartsa papunta sa isa pang kalapit na lungsod, Dobropillia, at nagpadala pa sila ng mga grupong saboteur sa loob mismo ng lungsod, nagkunwaring mga lokal na sibilyan upang maghasik ng kaguluhan mula sa loob. Wala ni isa sa mga ito ang nagtagumpay. Ipinamalas ng Ukraine ang inobasyon at kakayahan nilang mag-adapt sa pagsubok. At nahanap nila ang paraan para kontrahin ang bawat kilos ng mga Ruso. Gumamit sila ng drone at mina para harangin ang tangke at armor. At nagtagumpay sa kontra-opensiba patungong Dobropillia para ihiwalay ang unit ng kalaban. At nakahanap pa sila ng paraan sa tulong ng mga lokal na residente ng Pokhros upang matukoy at mapatigil ang mga saboteur isa-isa. Lalo pang pinaigting ng Rusya ang kanilang hakbang bilang bahagi ng malaking opensiba tuwing tag-init. Nagtipon ang mga Ruso ng mahigit 110,000 sundalo, 500 tangke, 700 armored vehicles, 560 artilyerya, at 180 multiple launch rocket systems sa Pokhrosk. Sa pagkakataong ito, hindi pwedeng mabigo at kumpiyansa ang Kremlin sa tagumpay. Desperado si Putin na masakop ang Pokhros bago ang pag-uusap nila ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Naniniwala siyang ang pagsakop sa lungsod ay magpapakita sa mundo na panalo ang Russia at mapipilitang sumuko ang Ukraine at mga kaalyado nito sa kasunduang pangkapayapaan ng Russia. Gayunpaman, nanatiling matatag ang lungsod, nalampasan ang mga buwan ng tag-init at nanatili pa rin kontrolado ng Ukraine na nagdala sa atin hanggang ngayon at sa pinakabagong pagtatangka ng Russia na ipakita ang kapangyarihan nila sa lugar. Batay sa ulat, matagal nang natalo ang mga tropang Ruso matapos ang mahigit isang taon ng pagsubok makarating sa labas ng Pokhros at patuloy pa rin ang labanan sa mga kalsada. Mas marami ang Ruso kaysa Ukranyano ng halos 8 sa 1. Pero hirap pa rin silang magtagumpay at maabot ang layunin. Nasa kamay pa rin ng Ukraine ang lungsod ngayon. Pero sabi ni Zelensky noong Oktubre 28, isipin mo kung gaano karaming puwersang Ruso ang naroon. Pero kahit kailan, hindi pa rin nila nakuha ang gusto nilang resulta. Isa na namang kahihiyan para sa Kremlin. Kahit mas malaki ang puwersa nila kaysa kalaban, tuloy-tuloy pa rin ang pagkatalo at pagkalugi ng kanilang hukbo. Tinatayang 2,200 sundalong Ruso ang nahuli ng Ukraine sa rehiyon sa unang 6 na buwan ng taon. Ayon sa mga ulat, marami ang nasugatan o napatay dahil sa sunod-sunod na atakeng walang maayos na plano at koordinasyon sa lungsod noong 2025. Marami pa ang posibleng mamatay sa mga darating na araw at linggo ng matinding labanan sa lungsod. Gayunpaman, ibinubuhos pa rin ng Rusya ang lahat sa lungsod. Ayon sa militar ng Ukraine, may 10 beses na mas maraming drone ang Rusya kaysa Ukraine sa lugar na ito. At ang ilan sa mga sundalo nito ay inuulit ang estratehiyang panlilinlang na nakita noong tag-init, kung saan nagkukunwaring sibilyan ang mga tropa upang makalusot sa mga depensa at makapasok sa sentro ng lungsod. Ang mga Ruso rin, sa kasamaang palad, ay may kontrol na sa lahat ng daanan palabas ng lungsod dahil nakuha na nila ang karamihan ng mga kalapit na lugar. Dahil dito, hindi naligtas na mailikas ang mga natitirang residente. Nasa 1,200 sibilyan na lang ang natitira sa Pokhros. Maliit na bahagi ng dating populasyon na mahigit 60,000 bago ang digmaan. Marami pa ring inosenteng buhay ang nalalagay sa panganib dahil sa hindi magandang record ng hukbong Ruso sa pagtrato sa mga sibilyan tuwing digmaan. May mga ulat na nagpapaputok na ang mga sundalong Ruso sa mga lokal. Ayon sa Institute for the Study of War, ang taktika ng Ruso sa Pokhros ay nagkulong sa sibilyan sa lungsod, kaya lalong tumindi ang panganib ng pananakit sa kanila. Iniulat ng militar na kontrolado na ng mga puwersang Ruso ang lahat ng daanan palabas ng Pokhros. Kaya naipit ang 1,200 sibilyan sa loob ng Pokhrosk. Ayon sa militar, pinapatay ng mga puwersang Ruso ang sibilyang nagtatangkang lumikas sa Pokhros, kahit naglalakad o sakay ng sasakyan. Sa kabutihang palad, nakakabigay pa rin ng pagkain, tubig, at tulong medikal ang mga puwersang Ukrainian sa mga naipit sa lungsod at magpapatuloy silang gawin ang lahat ng kanilang makakaya upang mapanatiling ligtas ang mga lokal na mamamayan mula sa kapahamakan. Walang duda na nagsimula ng humina ang pagkakahawak ng Ukraine sa lungsod. Maliliit na pangkat ng mga sundalong Ruso ang naglalakad sa mga kalsada ng lungsod habang ang mga tagapagtanggol ng Ukraine ay ipinapadala upang tugisin at alisin sila. Nasa balanse ang kapalaran ng lungsod. Ang pagpapanatili ng Ukraine sa lungsod ng matagal at patuloy na pagkontrol sa malaking bahagi nito ay malaking tagumpay. Akala ng Rusya, masakop nila ang lungsod na ito ilang buwan na ang nakalipas. Inaasahan nilang kontrolado na nila ngayon at malapit nang masakop ang iba pang lugar sa Fortress Belt ng Donetsk, tulad ng Kramatorsk at Sloviansk, o sumulong pa sa bansa at mas lumapit sa kabisera nitong Kiev. Inaasahan ni Putin na maipahayag sa publiko ang pagkakabihag kay Pokhros ngayong tag-init. Ipinagmamalaki niya ang lakas ng kanyang hukbo sa usapan kay Trump at ibang mga pinuno. Kahit may mga sundalong Ruso na sa lungsod, patuloy pa ring naghihintay ng balita ng tagumpay ang pinuno ng Kremlin na sa tingin niya ay matagal nang dapat nangyari. Maaaring mas matagal pa siyang maghintay dahil matatag ang depensa ng mga taga-Ukraine at ayaw nilang lisanin ang Pokhrosk. Kinumpirma ng isang Ukrainian mayor na walang plano ang kanilang brigada na umatras at sinabi, "Hawak pa rin namin ang lungsod sa ngayon." Matinding kaguluhan ang nangyayari doon. Ang mayor, na mas piniling manatiling hindi kilala habang nakikipag-usap sa mga reporter, ay nagdagdag na humigit kumulang 200 hanggang 250 na puwersang Ruso ang nagtipon sa timog na bahagi ng lungsod. Ang kasalukuyang sitwasyon ng labanan ay labanan sa mga kalsada. Ito ay nagpapakita ng malaking pagbabago sa dinamika ng labanan. Matagal na naganap ang labanan para sa Pokhros sa mga paligid ng lungsod, gaya ng bukirin, sakahan, rural na kalsada at maliliit na pamayanan na may malalawak na tanawin. Dahil dito, naging malaya at kayang kumilos ang mga drone ng Ukraine. Lumilipad sila sa kalangitan para matukoy at wasakin ang kanilang mga target sa lupa. Ngayon, iba na ang sitwasyon. Habang nagkakaharap ang mga tropa sa lungsod, ginagamit nila ang wasak na sasakyan at debris bilang panangga habang nagpapalitan ng putok sa kalaban. Sa kabutihang palad, may malaking kalamangan ang Ukraine dito dahil kabisado nila ang lungsod. Teritoryo ito ng Ukraine. Sa huli, at marami sa mga sundalo ng Kiev ay matagal nang nakaistasyon sa at paligid ng Pokhros. Alam nila ang bawat kalye at kanto.
At napatunayan nilang mas kaya nilang gamitin ang kalamangan ng sariling teritoryo. Maaaring hindi ito sapat para mapanatili nila ang lungsod magpakailanman, pero maaaring ito na ang kailangan nila upang mapabagal ang Russia at magtagal hanggang dumating ang karagdagang tropa o sandata. Paparating na rin ang mga tropa. Kinumpirma ng alkalde sa media na pumapasok na ang espesyal na puwersa at assault squad ng Ukraine para palakasin ang depensa ng Pokhros. Ayon sa kanya, lilinisin nila ang mga tropang Ruso sa loob. Pinagtibay ito ni Pangulong Zelensky sa panayam noong Lunes. Kinumpirma ng leader ng Ukraine base sa satellite images at ulat ng Ukrainian drone operators na may halos 200 Ruso sa lungsod. Ipinaliwanag niyang pinapalakas ang depensa sa paligid at ginagamit ang mga drone ng Ukraine para magmasid at mangalap ng impormasyon na tutulong sa sandatahang lakas sa pagpaplano ng susunod na hakbang. Inamin ni Zelensky na pangunahing layunin ng Kremlin ang pagsakop sa Pokhros at may malaking kalamangan sa bilang at kagamitan ang kalaban. Nanatili siyang kumpiyansa na magpapatuloy ang kanyang tropa sa tapang at tibay na sumisimbolo sa mga Ukranyano nitong mga taon. Sinabi niya na sa sandaling lumabas ang mga sundalong Ruso mula sa kanilang pinagtataguan o kapag may putok mula sa isang bahagi o iba pa, natutukoy at nasisira ang mga puwersa ng kalaban. Binigyang diin ni Zelensky ang dalawang aral mula sa sitwasyong ito. Una, dahil determinado talaga ang Rusya na makuha ang Pokhros sa kahit anong paraan. Inilipat nito ang puwersa at resources mula sa ibang bahagi ng harapan. Mas mahina na ang ilang sektor, kaya maaaring magbigay ito ng oportunidad para sa kontra-opensiba ng Ukraine sa ibang bahagi ng harapan. Napatunayan na ng Ukraine na kaya nitong mag-isip ng taktikal, tukuyin ang kahinaan ng kalaban, at umatake sa tamang oras at lugar para magdulot ng pangmatagalang pinsala. Maaaring tumitingin na sila ngayon sa ibang lugar sa Donetsk, Luhansk o rehiyong humina na ang opensiba ng Russia. Maaaring magsagawa ito ng mga sorpresang pag-atake sa mga susunod na araw o linggo. Pangalawa, itinuro ni Zelensky na ang halos milagrosong patuloy na depensa ng Pokhros ay malinaw na patunay na ang internasyonal na tulong sa Ukraine ay napakahalaga at kayang magdala ng tunay na pagbabago sa larangan ng labanan. Ito ay dahil lamang sa maraming kaalyado ng Ukraine at sa lahat ng sandata, supply, bala, at pondo na kanilang ibinigay kaya nagawang magtayo ng depensa at ipaglaban ng mga puwersa ng bansa ang kanilang sarili ng ganito katagal. Habang may dumarating na tulong, kailangan nilang panatilihin ang mataas na katatagan, hindi lang sa Pokhros, kundi pati sa iba pang mahahalagang bayan at lungsod nila. Binuod ni Zelensky sa pagsasabing kontrolado pa rin ng Ukraine ang Pokhros at paulit-ulit na napipilitang ipagpaliban ng Russia ang kanilang mga plano sa kampanya.
Habang nakakaranas din ng matitinding pagkalugi sa parehong sektor ng Pokhros at Dobropillia, kung saan patuloy na pinawawalang bisa ng mga operasyon ng Ukraine ang walang katapusang opensiba ng kalaban. Mahalagang tandaan na mula nang makuha ng Russia ang Avdiivka, isang kuta sa Donetsk noong Pebrero 2024, wala pa silang nahuhuling malaking lungsod ng Ukraine. Bago ito, isa sa pinakakilalang tagumpay ng Kremlin ay ang madugong labanan sa Bakhmut na nagsimula noong Hulyo 2022. May mga nagsabing kahalintulad ng kasalukuyang opensiba sa Pokhros ang labanan na iyon. Sabi ng isang opisyal ng Ukraine na naroon, hindi maikukumpara ang dalawa. May mga nagkukumpara nito sa Bakhmut, pero magkaiba ang sitwasyon. Dito, konti lang ang mga Ruso at kadalasan ay nagtatago sa basement. Tulad ng binanggit ng pangunahing tagapagsalita, hindi pa hinaharap ng Ukraine ang isang napakalakas at hindi matakasan na opensiba ng kalaban. Hindi pa nila kailangang harapin ang mga tangke, armored na sasakyan, at sundalong nagpapaputok ng Avtomat Kalashnikova, 74 sa mga kalsada ng lungsod at fortipikasyon ng Ukraine. Ito ay maliit at hiwa-hiwalay na puwersa ng Russia, kung saan maraming sundalo ang nagtatago at naghihintay ng dagdag na puwersa. Sa halip na subukang gumawa ng malaki at agresibong paglusob papasok sa lungsod, kinumpirma ng ilang iba pang Ukrainian na mapagkukunan na hindi pa umaabot sa anumang kritikal na kalagayan ang sitwasyon sa ngayon. Ang 7th Corps ng Air Assault Forces, halimbawa, na kasalukuyang nakikipaglaban sa Pokhros sa mismong sandaling ito, ay nagsulat ng mahabang post sa Telegram na nagdedetalye ng sitwasyon. Aktibong nilalabanan ng mga tagapagtanggol ng Pokhros ang mga mananakop sa lungsod. Kamakailan, pinalakas ang depensa gamit ang bagong mga assault troops, artilyeriya, unmanned aerial vehicle crew at iba pang puwersa. Pinapataas namin ang paggamit ng mga anti-aircraft drone at net launcher laban sa mga Mavic ng kalaban. Bukod dito, minamina namin remotely ang mga ruta ng kalaban. Noong Oktubre 25-26 napatay ng mga sundalong Ukranyano ang nasa 40 Ruso sa Pokhros. Hindi nagtayo ng posisyon ang mga mananakop sa lungsod. Gusto pa nilang umabante pahilaga. Gusto ng kalaban na ikalat ang ating depensa at harangan ang mga land logistic corridor papuntang lungsod. Sa ngayon, walang usapan tungkol sa ganap na kontrol sa anumang distrito ng Pokhrosk. Sa Rusya, gaya ng dati, iba ang ipinapakita ng balita. Noong Oktubre 26, sinabi ni General Valery Gerasimov kay Vladimir Putin na napalibutan ng puwersa ng Kremlin ang halos 5,000 at 500 sundalong Ukrainian sa Pokhros at 5,000 pa sa rehiyon ng Kharkiv na malayo sa isa't isa. Ayon sa Institute for the Study of War at iba pang think tank, walang ebidensya na sumusuporta sa mga pahayag na ito. Ipinapahiwatig nito na si Gerasimov ay maaaring nagpapalaki o ganap na gumagawa lamang ng mga kwento at estadistika upang palabasin na mas maganda ang kalagayan ng Russia kaysa sa totoong nangyayari. Hindi nakakita ang Institute for the Study of War ng ebidensya na sumusuporta sa mga pahayag ni Gerasimov. Sinusuri pa ng Institute for the Study of War yon. Nakakamit ng mga puwersang Ruso ang mga tagumpay sa Pokhros at Myrnohrad na may taktikal na halaga. Ngunit hindi ito nangangahulugan ng nalalapit na pagbagsak ng depensa ng Ukraine sa lugar. Hindi na bago sa Russia ang magsinungaling tungkol sa kanilang tagumpay sa labanan. Ayon sa Institute for the Study of War at iba pang analyst, bahagi ito ng mas malawak na estratehiya ng Kremlin na batay sa maling impormasyon. Kung makumbinsi ng Russia ang mundo na sila ay nananalo at tagumpay sa mahahalagang lugar, kailangan nitong magkaroon ng mas malakas na posisyon sa negosasyon para makamit ang nais na kapayapaan o tigil putukan. Sa kabutihang palad, malinaw sa mundo ang kasinungalingan at propaganda ni Putin, anuman ang sabihin ng Kremlin. Ang totoo, mahigit isang taon na nilang sinusubukang sakupin ang isang lungsod, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin nila ito nagagawa. Sa isang mas bagong ulat na inilathala noong Oktubre 28, sinabi pa ng Institute for the Study of War na malabong magdulot ng agarang pagbagsak ng puwersa ng Ukraine ang mga pagsulong ng Russia. Ayon sa Institute for the Study of War, pabago-bago ang labanan sa paligid ng Pokhros at parehong panig ay nagkakaroon ng tagumpay sa iba't ibang bahagi. Kahit pumapasok pa ang tropang Ruso sa mas maraming kalye ng Pokhros, hindi lang nagbabantay ang armadong puwersa ng Ukraine. Umaatake rin sila sa mga posisyon ng Russia sa Rodinska, hilaga ng Pokhros, para sa sariling pag-usad. Hindi imposible na isipin na sa sapat na mga dagdag na tropa, mga yaman at tulong mula sa mga kaalyado sa buong mundo, muling makakabawi ang Ukraine dito, bawiin ang kakaunting bilang ng mga tropang Ruso sa lungsod, at palakasin muli ang kanilang mga posisyon sa iba't ibang lugar. Kahit may kaunting pag-usad ang mga Ruso, pabago-bago pa rin ang sitwasyon. Nagpapalitan ng tukso at pagsubok ang magkabilang panig na parehong nagtatagumpay at natatalo sa pagdaan ng panahon. May home advantage ang Ukraine at matibay na depensa na unti-unting pinalakas sa loob ng buwan at taon. Kung tuluyang bumagsak ang lungsod, magiging malaking kawalan ito para sa Ukraine at magiging dahilan ng pagdiriwang para sa Rusya. Marami pang matitibay na kuta tulad nito.
Isa pa, nasa harap ng Kremlin, maraming matapang na sundalong Ukranyano ang handang ipagtanggol ang kanilang linya laban sa pananakop. Alamin kung paano desperadong sinusubukan ng Rusya na palakihin ang kanilang mga tagumpay sa frontline at kung paano inarte kamakailan ng Kremlin ang tagumpay sa Kherson sa video na ito. Ngunit agad silang napahiya makalipas lang ang wala pang 24 na oras ng pabulaanan ng mga sundalong Ukranyano ang kanilang mga pahayag. Narito ang video na nagpapakita kung paano napaaga ang pagdiriwang ng mga sundalong Ruso bago sila nabigla ng hindi inaasahang katotohanan bilang halimbawa ng maling pagmamataas ng Rusya. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe din sa aming channel para mapanood ang mas marami pang makabuluhan, malaman at napapanahong mga video report tungkol sa digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine at iba pang mahahalagang labanan sa buong mundo.